Hey, let's go! Pauwi na tayo guys! Lapit na tayo umuwi guys. Grabe, sobrang init ng panahon. Masusunog tayo dito. Tara, let's go! Umuwi na tayo guys. Teka, saan ba yung daan pa uwi? What? Mukhang nakalimutan ko na yung pauwi dun sa bahay natin guys. Tara, tara. Teka, mukhang dito yun guys. Oh. Yun, dito nga yun guys. Malapit na tayo. Let's go! Andito na tayo guys sa bahay natin. Park na natin tong sasakyan ni Mister Bean guys. Yan oh. Oh, diba? Grabe, ang ganda ng dalawa nating sasakyan guys. Yan oh, nakauwi na tayo sa wakas. Nakakapagod pumunta dun sa bahay ni Doctor Quack Quack. Sobrang layo. Oh no! Yo boy, welcome back na naman sa ating Minecraft. Ayan no. Kakauwi lang pala natin galing kay Doctor Quack Quack. Oh man. For today's video guys ay pupunta tayo kay Mang Kanor. Kasi isusoli na natin yung hiniram natin na sasakyan niyang Bugatti. O, tapos na kasi yung isang araw na pag-rent natin dun sa sasakyan niya. Kaya isusoli na natin. Mamaya magalit na sa atin si Mang Kanor. Ang tagal daw natin ibalik yung sasakyan niya. Tara tara, kunin natin yung sasakyan niya boy. Andun pala, pinaka-car wash pala natin boy. Tara, let's go. Kunin na natin. Teka, bakit wala na yung mga tao dito? San kaya nagpunta yung mga tao dito sa Uwu City? San kaya sila nagpunta? Naubos na ata yung mga tao dito guys ah. Grabe, ang tahimik ngayong araw. Siguro nasa loob sila ng kanilang bahay. Kasi sobrang init ng panahon ngayon guys. Ayan oh, grabe ang laki ng araw guys. Tara tara, tumakbo na tayo. Masusunog lang tayo guys. Sobrang init kasi. Yan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo dun sa car wash yan. Yan boy, malapit na tayo boy. Andito na tayo sa may gasoline station boy. Dito pala natin iniwan yung hiniram nating sasakyan kay Mang Kanor. What? Teka, asa na yung tropa natin dito? Yung pinag-iwanan natin ng sasakyan natin guys. Saan kaya siya nagpunta? Andito lang yun eh. Di ba andito lang yun siya guys? Tara, hanapin nga natin. Andito yung sasakyan niya guys. So naiwanan niya. Saan kaya yun nagpunta?
Pare,
What? Sino yung tumatawag sa atin guys?
Uy pare, andito ako sa likod mo.
What? Sa likuran daw natin. Tingnan nga natin guys. Uy pare, andyan ka pala. Anong ginagawa mo dyan sa may damo? Sa gilid? Bakit ka nandyan?
Ah, ganun ba? Ah, umiihi lang ako dito. Sa sobrang tagal mo, grabe, naihi na ako dito sa gilid.
Ay sorry pare, marami kasi akong ginawa ngayong araw. Nagpunta kasi ako dun sa kaibigan ko.
O siya, sige, sige, okay lang. Kunin mo na yung sasakyan mo dyan. Tapos na ikarwash yun. At aalis na ako. Marami pa akong gagawin.
Hoy, salamat pare ha sa pagbantay sa hiniram kong sasakyan. Tara tara guys, kunin na natin at ibalik natin kay Mang Kanor. Tara guys, andito yung iniwan nating sasakyan guys. So ayan oh. Eh, let's go. Ibalik na natin to dun kay Mang Kanor guys. Mamaya, hanap niya na yung sasakyan niya. Let's go. Saan ba yung daan kala Mang Kanor? Ay, dito ata guys. Ayan oh. Tara tara. Puntahan natin si Mang Kanor at isoli natin tong sasakyan niya. Mamaya magalit na sa atin yon.
One eternity later.
Yo guys, ayan oh. Malapit na tayo sa bahay ni Mang Kanor guys. Nakikita ko na siya dito. Ayun siya guys, nakatayo siya. Mukhang inaantay talaga tayo ni Mang Kanor guys. Ay Mang Kanor, andito na pala yung sasakyan mo. Isasoli ko na. Kasi diba one day ko lang yan hiniram.
Ah, andyan ka na pala. Kanina pa tayo naantay. Akala ko hindi mo na makabalik yung sasakyan ko.
Ah, pasensya ka na Mang Kanor. Eh kasi marami pala akong pinuntahan ngayong ah. Ay, ah, pasensya ka na Mang Kanor. Marami kasi akong ginawa ngayong araw. Kaya ngayon ko lang naisoli itong sasakyan mo. O di bale, andito na. Isusoli ko na to.
O siya, sige sige, basta ibalik mo lang dyan ulit ng maayos kung saan mo yan kinuha.
Ah, ganun ba Mang Kanor? Sige, salamat. Sige, sige. Ibabalik ko na to dyan sa loob ng garahe mo. Yan guys, yan guys. Tara tara. Ibalik na natin yung sasakyan ni Mang Kanor. Mamaya, pagalitan pa tayo neto. Let's go. Yan guys, oh. Ugs, tara tara. Ipasok na natin dito sa loob guys. Dito, teka, paano natin to ipaparking ng maayos dito guys? Yan, napark na natin guys. Yan oh, let's go. Ayan, tapos na natin ipark yung sasakyan ni Mang Kanor guys. Andito pa rin yung Ferrari niya na sasakyan guys oh. Yung maganda. Kailan kaya natin mahihiram to? Oh, nin. Grabe, ang ganda naman nito. Sana ipahiram sa atin ni Mang Kanor. Yan oh, tinitingnan tayo dito ni Mang Kanor guys. Baka mamaya kunin natin yung sasakyan niya. <laughs> Tara tara, labas na tayo dito. Oy, Mang Kanor, aalis na ako, uuwi na ako.
O siya, sige sige, mag-iingat ka. Sa susunod na lang ulit.
O sige Mang Kanor, paalam na. Tara tara guys, mukhang maglalakad pala tayo ngayong araw.
What? Ang daming pusa dito sa village ni Mang Kanor ah. Tara tara, takbo na lang tayo guys. Wala pala tayong dalang sasakyan ngayon. Naiwan, naiwanan natin yung sasakyan natin dun sa bahay. Tara tara, mukhang mapapalakad tayo ng malayo-layo dito ah. Daming tao dito sa village ni Mang Kanor guys. But dun sa atin wala. Mukhang nandito silang lahat ah. Ayun oh, naglalakad din tropa. Tara tara, tanungin nga natin to. Oy tropa, ayaw tayo pansinin guys. Mukhang pumasok siya dun sa kanyang bahay guys. Tara tara, hayaan mo na yan. Hindi natin yan, bate. Haha. What? May ulo dun guys oh. Grabe. Kaninong ulo kaya to guys? Oh mean. Nakakatakot naman. Bakit may pugot na ulo dito? Tara tara, tingnan nga natin guys. What? Ayan oh. May pugot na ulo dito guys. Grabe. Sino kayang gumawa nito sa kaibigan natin na yan? Oh man. Naku po. Mamaya may, may nangangatay ng mga bata dito guys. Ayun oh. Nasa loob. Oh no. Takbo tayo dito guys. Mamaya katayin tayo niyan. Tara, let's go. Umuwi na tayo. Mamaya habulin tayo nun guys. Tapos katayin tayo. Oh man. <laughs> What? Grabe naman, bakit ang dami nagkalat ng mga ulo dito guys? Nakakatakot naman dito. Ayan pa oh. Grabe, ang daming ulo guys ng mga bata. Oh man. Grabe, ayan oh. Ang daming ulo guys. Grabe, nakakatakot naman dito. Takbo na tayo dito. Sino kayang may gawa nun guys? Oh no. Wala pa tayong sasakyan dito guys. Mukhang mapapalaban tayo. Ayun oh. Ang daming mga ulo dito guys. Bakit kaya may mga ulo dito?
A few moments later.
Yan guys, kailangan na natin umuwi guys. Grabe, natatakot na ako dito guys. Ang dami kong nakikita mga pugot na ulo guys. Sino kaya kang gumawa nun guys? Mamaya may halimaw na dito sa Uwu City guys. Tara tara, umuwi na tayo. Mamaya tayo naman ang katayo nun. What, teka, bakit may gumagalaw na ulo dun guys? Oh man, sino kaya yun guys? Oh, ayun oh. Nakikita nyo ba yun? What? Oh no! Grabe, nakita niya ata tayo guys. Ayun oh. Kulay pula yung mata niya guys. Gumagalaw siya guys. Oh no! Tara tara, lapitan nga natin. Ano yan? Bakit ulo yan guys? May ulo dito. Ayun oh. Nakita nyo ba yun guys? Ayan siya oh. Gumagalaw yung ulo niya guys. Oh no, nakakatakot. Mukhang kilala ko na kung sino yan. Mukhang Skibidi Toilet yan guys. Oh no! Tara tara, buwan kaya natin yan. Joke lang, hindi tayo tatakbo. Papalagan natin yung mga Skibidi Toilet na yan.
Tara tara, kunin natin yung espada natin guys. Ayan oh, meron tayong espada dito guys. Papalagan natin yan at papatayin natin yan guys. Uubusin natin yan guys. Wala tayong ititira dito sa Uwu City guys. Tara, let's go. Paslangin na natin tong Skibidi na to. Oh, yan oh. Tayo naman ang magtatanggal ng ulo nito guys. Oy, ano ginagawa mo yan? Ayan oh, patayin natin to guys. La, oh, patayin natin yan guys. Meron pa siyang kasama dito ano to? Speaker. Haha. Ito guys, oh, meron pa dito. Tara tara. Ubusin natin to. Oy, anong ginagawa nyo dito sa Uwu City? Umalis na kayo dito. Kaya pala ang dami mga ulo nagkalat dito. Kinain nyo pala yung mga bata. Oh no! Tara tara, ililigtas natin tong Uwu City. Kaya pala walang mga tao dito kasi kinain na itong mga to guys. Yan o, what? Grabe, nagti-teleport siya guys. Ang hirap naman patayin na itong T V man na to. What? No mean. Tara tara, hayaan mo na nga yan. Hanapin pa natin dito yung ibang Skibidi toilet guys. May parang may nakita pa ako. Ayun oh. Ayun guys oh. May nakikita ako doon. Tara, let's go. Puntahan natin yan. Oy, asan ka na? Magpakita ka sa akin. What? Ayun oh. Grabe, ang lalaki doon guys. Oh no! Tara tara, puntahan natin yan. Papalagan natin yan kahit malaki yan guys. Let's go. You know, papatay natin yan guys. Let's go. Eto, meron pa ding Skibidi toilet dito guys. Paslangin na natin to. Kaya pala walang tao sa Uwu City guys. Naging Skibidi toilet na silang lahat. Oh man, ayun oh. Ang daming Skibidi dito guys. Tara tara, ubusin natin to. Oy, saan kayo, saan ka pupunta ha? Tara tara, ugs, patay, bagsak, haha. Oy, bawal kayo dito sa Uwu City. Umalis na kayo dito. Bakit kayo nagkakalat dito sa Uwu City? Ugs, bagsak, ug, patay. Ito po. Tara tara, patayin natin itong mga Skibidi toilet na to. Mga giant Skibidi to boy. Ayun oh. Grabe, ang lakas ng espada natin guys. Oy, saan ka pa pupunta ka pa dyan sa simbahan ha? Bawal dyan. Oh, masusunog kayo dyan. Guys, kinakain nila yung ano, yung simbahan guys. Tara tara, ililigtas natin itong simbahan. Ayun oh, patay tuloy kayo. Oh, saan ka pupunta? Magtatakas ka pa. Tara guys, let's go. Yan oh, sirain na lang natin to guys para makalabas tayo. Let's go. What? May nag-aaway dito ng mga Skibidi guys. Mukhang kakampi ata natin to mga T V guys. Yan oh. What? Nag-aaway sila guys. Tulungan natin yung mga T V man natin. Oh, grabe. Nag-aaway sila guys. Oh, papatay natin to. Oh, patay. Aray ko. Oh no, nasunog tayo guys. <laughs> Haha. Sunog tayo dun.
Tara tara, hanapin pa natin itong mga Skibidi na to. Puputulin natin yung paa niya guys para mapilayan siya. Haha. Ayun oh. What? Ang hirap naman patayin ng paa nito guys. Paano natin papatayin yung paa nito? Yan oh. Tara, yaman mo na nga yan. Ito na lang yung mga toilet na to guys. Oops, grabe. Uubusin natin to guys. Ayan oh, pati itong mga baby nila guys. Papatayin natin to. Let's go. Ang dami naman nila dito guys. Tara tara. Grabe, ang hirap patayin na ito mga Skibidi guys. Paano kaya natin papatayin yan? Oh no. Tumakbo na lang tayo guys. Di natin kaya yung mga Skibidi. Ang hirap patayin ng mga Skibidi toilet guys. Let's go. Takbo tayo. Bakit pa Skibidi? Ayun oh. Naglalaban dun yung mga Skibidi guys oh. Ugs, pinapana siya nung ano, nung parang T V man guys. <laughs> Kakampi pala natin tong mga T V guys. Ayun oh, pinapana siya guys ng mga T V. Yan oh, ugs, nakikipaglaban siya guys oh. Grabe, ang galing naman neto guys. one versus four. Oh man, ang lakas pala ng T V natin guys eh. Nagti-teleport, teleport siya guys oh. Ug, patayin mo yan tropa. Sinisira niyan ang Uwu City. Yan oh. Sige tropa, patayin mo yan. Ugs, naglalaban sila guys. Ayan oh. Ug, patayin mo yan. Sige, labanan mo yan. Grabe oh. Ayan oh. Ang laki ng paa ng Skibidi toilet guys. Ayun pa. May kalaban pa sila dito guys. Naglalaban pa sila guys.